Isang kilo sa akin.
Wala.
Isang kilo daw.
Ilan sa'yo?
Guluhan yung ating tunsoy. Tsaka yung yellowfin natin. Mamaya punta tayo dyan. Ayan, meron tayo rito ano, lapat. 70 kada isang kilo. Konti na lang yung kanyang isdang lapad. Magkano sa pandaing mo? Ayan po, meron tayong pandaing dito.
187. 187.
Po. 140 kada isang kilo.
Manipis lang.
Ayan, may pusit kalawang tayo. Kahipon.
Ewan ko lang bukas, wala na namang isda kasi.
Ayan po yung ating Batangas tilapia.
Sandaan, boss. Ilang kilo?
100 po kada per kilo po ng kanyang Batangas tilapia.
Sandaan ni. Wala nga bukas.
Ayan, meron tayong tahong dito. Ayan, meron tayong alimasag. 100 kada isang kilo ng ating alimasag. Sipon. Meron tayong tahong baklad. 50 pesos kada isang lata niya. Bangus dagupan. 160 kada isang piraso. Ayan, meron tayong pampano. White. Mga 320 kada isang kilo. Meron po tayong bangus dagupan, 140 per piraso. 170 per kilo ng kanyang yellow pin tuna.
Pero mura na Ihaw nga, masarap na ito.
Pwede yan pang ihaw. Ihaw yan.
Tangina, maghaling pa.
Puro ihaw na nga binibili sa akin dito, wala nang pira na lang.
170 kada isang kilo po niyan.
Ano, iwa ko eh.
130 kada kilo ng ating chabeta. Ayan po.
Sige, kasi ko. Ito, sabaw.
Saan na lang?
Ayan po yung ating galunggong, 100 per plato.
Walang dagdag yan.
Tilapia. Isda, sapsap. Ayan po yung ating sapsap. Mayroon tayong salay ginto. Ayan po yung ating ano, may kitang. Magkano sa kitang nyo ya?
Tatlong daan ka lang isang kilo.
Ah, isang kilo. So, to 300 per kilo po ng ating kitang. Dito sa sapsap mo, magkano ate?
250 lang eh.
Ha? 280 kada isang kilo ng ating sapsap. Eh dito, magkano? 300 din po kada isang kilo po niya. Ayan po, meron din po tayong dilis. Ayan po yung ating dilis sa kalapad. Ayan po yung ating kalapad. Sa dilis mo, magkano?
100 kalahati.
Sandaan kalahati.
Ay, isang kilo.
100 kada isang kilo. Ayan po yan.
Ito sabi ko sa kilo.
Ganda ng alimasag, oh. Buhay na buhay yung tayong yellow fin tuna. 180 kada isang kilo po ng ating yellow fin tuna.
Malaki po ito.
Meron din po tayong gulyasan, 120 per kilo. Ayan, meron tayong dilis per tumpok. At saka meron po tayong espada. Ayan, meron tayong tamban. Meron din po tayong galunggong rito. Magkano sa galunggong mo? 100 kada isang kilo ng ating galunggong per plato. Meron din po tayong galunggong na per kilo 240. Bigyan mo. Meron tayong yellow fin, tuna. Kaso wala tayong matanungan kung magkano ang presyo, walang bantay. Magkano sa dalaga?
180.
180 kada isang kilo ng ating dalaga. Diyan, sa lapad.
200.
Oh, 200 kada isang kilo ng ating dalagang bukid lapad.
Sa akin ito yun natin.
Ayan. Dito po, 180 kada isang kilo. Dalagang bukid.
Ay, sir, tay.
Magkano dito?
500.
Sana all 500.
240 lang.
600 dito.
240 kada isang kilo. Lapad no, lapad.
Ano, sir?
Dalagang lapad. 240 kada isang kilo.
Wala po, 300.
Dito, magkano?
300.
200 lang, 200.
200. 200 kada isang kilo po ng
200 po yan.
yan po. Yung kitilya natin.
Talagang bukid.
How much?
Dalagang bukid po yan.
220.
Ano, pana?
Opo.
Kitilya. Dito sa slice mo.
240.
240 kada isang kilo. Yan, dalagang bukid. Dorado. How much dorado? 200 kada isang kilo natin dorado. Dito sa lapo mo, magkano? 300 din kada isang kilo. Labahita.
200.
Yan po yung ating lapu-lapu. 300 kada isang kilo po niya. Meron din po tayong labahita. 200 kada isang kilo. Dito sa dalaga mo. Parehas lang po, 300. 300 din. Dalagang bukid.
Sabi tuloy lang mama.
240? Ayan po, 240 po yung kada isang kilo po ng ating sagisi. Ayan, 200. Dito, bilabaw. 200 per kilo ng ating bilabaw. Labahita mo. Ayan po yung labahita niya. Ayan po yung labahita.
200.
Dito sa dalaga,
200 din yan.
200 din kada isang kilo. Ayan po, 200 po kada isang kilo po. Dito, sa malaki. Ha? 250? Ayan, 250 kada isang kilo po ng ating dalagang lapad.
Padoble ako dito sa kayo.
Ayan po. Dito sa maliit mo.
180 na lang dyan.
Ayan, 180.
Ito, di ba?
Ah, so 120, 180 kada isang kilo ng ating dalagang bukid na maliit.
Ha?
140.
Sarap, sarap na naman.
Ngayon lang kasi may dating yan eh.
Oo, sarap ang ihaw.
Ilang paglinggo nito, ilang lagi hinahanap ko, yung dami naghahanap ng ganyan.
Oo, papakol.
Kaso ngayon lang may dating kaya mataas eh.
Magkano pa dyan? Papakol, pang ihaw, ha?
130 binigay.
130 kada isang kilo. Masarap sa ihaw yan, papakol.
Parang palaman.
Opo, mataba po yan, papakol. Yan po yung inuulam namin kadalasan ni ihaw, papakol. 130 kada isang kilo. Dito sa labahita mo, magkano?
20. Mataas ngayon eh.
Ayan ang 220, labahita. Labahita po yan, 220 per kilo po ng ating labahita.
Kano ba pakol?
Tayong alamang. Sariwa po yung ating alamang, 50 pesos po kada plato niyan. Pwede po yan pang torta. Ating alamang. So, meron din po tayong lapad. Tunsoy, 50 pesos kada tumpok. Yan po yung ating lapad. Magkano sa mga bangos nyo? Ayan, 140 isa. Ayan, 140 isa. Isang peraso. Dito, 120.
120. Pag hindi 120.
Ito, 130. Sa galunggong mo, magkano kilo?
26.
260?
Opo.
260 kada isang kilo ng ating galunggong. Ayan po yung ating galunggong, 260 per kilo po niyan. Dito sa tumpok mo, 100. Ayan po, 100 po kada isang tumpok ng ating galunggong kada isang plato. Wala po silang tig 50 pesos kada isang tumpok ngayon na galunggong. Gawa po ng mahal po yung ating galunggong ngayon. Meron din po tayong pusit. Bibi pusit, 100 po kada isang tumpok niyan. O, dilis, nay! Dilis ho. 50 pesos kada isang tumpok ng ating kabasi. Ayan po, lahat po ng klase na yan ay 50 pesos po kada isang tumpok na yan. O, meron din po tayong tamban.
Magkano dito?
50, suro 50. May tag ka ba dyan, day?
Waray.
Kalimot mo na kung akong tag.
Waray man tag.
Uy, ano?
Ah, duplicate.
Uy,
Pingin plastic na eh.
Dito, dilis, 50 pesos kada isang tumpok.
Pag nakatakbo sa motor, sayang.
Maninipis kasi yung ganitong plastic. Hindi kagaya nito na matibay.
Yan po yung ating dilis ngayon. Tag 50 pesos po kada isang tumpok, kada isang plato.
Yan. Dapat papadoble mo yung ganyan. Kay kawawa pag malayo ka na. Hubarin mo.
Kuya, magkano dito ang kilo?
Hubarin mo plastic mo kaya pantalon. Kaya lalagay ang isda.
200 kada isang kilo. Ayan po yung ating kutsarita. Anong kutsarita ya?
50 lang ya, 50 lang yan.
Anong tawag? Ah, tulingan na malaki. Akala ko kutsarita. Tulingan pala. Tulingan na malaki.
Pwede
Ito,
Pangkilaw kuya, maganda pangkilaw.
200 per kilo. Ito po yung kanyang galunggong.
Sariwa yan.
Ang kada isang plato, tumpok, 100.
Pangkilaw kuya, maganda pangkilaw.
Ito, pwede na.
Iyaw, gata.
Magkano kilo?
180.
50 lang,
Ito po yung kabasi.
Sarap yung gata, iyaw.
50.
Meron po tayong kabasi. 50 pesos din po kada tumpok ng ating kabasi.
Sariwa yan.
50 lang tayo, maganda, 50.
Diyan, magkano? 50. Ayan po, 50 pesos din po kada isang tumpukan po dyan ni ate. Ayan po yung kanyang kabasi. Tag 50 pesos din po.
50 lang ya, pili ka na ya, maganda yan ya. Magkikilaw kayo, mag-iihaw. Pili lang ya. 50 lang yan.
Dit,
Ya, pantorta, maganda, 50. Pili ka na ya, 50 din.
magkano? 50. 50 pesos din yung kanyang tumpok ng kanyang pantorta na alamang.
Kainin mo ya. Paksiw, masarap yan, pamaksiw. Pamaksiw, kuya, maganda, pangkilaw, oh.
Gulyasan, 120 kada isang kilo. Yung ating gulyasan.
Ayaw nyo ng sariwa, 50 lang, kuya, maganda.
Dito po sa yellow pin. Ayan po yung ating yellow pin. 180 kada isang kilo.
50 lang, ate, sariwa, 50.
Diyan sa slice mo.
Sa ulo, 100. Sa laman, 150.
Ya, sariwa pa ya, 50 lang ya.
150 daw po sa laman. Yung ulo po is 100 po kada isang kilo po.
Pangkilaw ya, maganda ya, pangkilaw.
Yellow pin.
50 lang ya, sariwa ya.
Dito po yung ating ano, tag 50 pesos lang din po kada isang tumpok ng ating lapad or tonsoy.
50 lang tumpok ya, sariwa ya, 50 lang ya.
50 lang yan, boss. 50.
Kilaw kayo, sariwa, 50 lang.
Oh, sariwa pa kila.
Yan, 50 pesos din po kada isang tumpukan.
50 lang ya, sariwa ya, 50 lang.
Lahat po ng klase na yan is 50 pesos lang din po. Pansabaw po, ayan po.
Sariwa, ate, 50 lang.
Ito yung mga isda ng mga pang-vlog.
Ya, madami na ya, 50 lang ya.
Magkano dyan, Dong? 50 lang?
50.
Dito sa yellow pin mo.
180.
Ayan, 180 kada isang kilo. Yellow pin. 180 kada isang kilo po ng ating yellow pin. Ayan.
Sayang man pag na
Meron din po tayong gulyasan, 120 po kada isang kilo. Yan po yung gulyasan natin, may guhit-guhit. Ito, yellow pin tuna. 200. Ayan po yung ating bikaw, 200 po kada isang kilo po ng ating bikaw. May asuhos pang naligaw ah.
Yes.
Sarap yan ah, sa swam. Yung dilis natin, magkano?
120 na lahat.
Oh, 120. So, 120 kada, ay. 120. Kalahati. Dito sa sapsap, 100, 200 kada isang kilo ng sapsap. Ayan po yung ating sapsap. Sarap po yan pampangat. Dito sa bisugo natin, 160, 260 ang kada isang kilo. Eh dito, magkano?
220 na lang.
220. Ayan, 220 po kada isang kilo niya. Sa pusit mo,
380 na lang. Wala nang 400.
380 kada isang kilo ng ating pusit.
Yan, yan, yan. Kanino ang paninda yan?
Yan, dito po ako sa bangos ko, pandaing. 140 po kada isang kilo. Sir, magkano po isang kilo dito?
130, 140, 120 na lang. 120.
Umayos ka, sir. 140 po ang kada isang kilo.
120 na lang, bargain.
Wag naman, sir. So, meron po tayong bangos pandaing.
140, 140.
140 per kilo po.
Dalawang kilo, 140, 140. 280.